Uh, good morning, brothers and sisters. Bagamat ngayon ay isang dakilang uh, kapistahan ng mga santo, tayo'y dapat talagang mag, uh, magdiwang. Mukhang uh, sinasabay po natin dito ang ating panalangin para sa ating mga banal na yumao na karapat-dapat ay para bukas, November two. Dapat hindi tayo mukhang Biyernes Santo ngayon, dapat tayo'y masaya at nagdiriwang. Pero mananalangin po tayo, brothers and sisters, para sa ating mga mahal na yumao. At iaalay natin ngayon ang, ang uh, Santo Rosario na ito para sa kanila. Uma- at tumayo po tayo at ating awitin ang uh, walang hanggang ginhawa at laging tahanan.
Bigyan
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Kapayapaan kailanman ang igawad ng Maykapal sa mga yumaong ating mahal.
Nawa'y silayan ng ilaw na walang hanggan.
Manalangin tayo. Ama naming mapagkalinga, sa pamamagitan ng iyong anak na nagtagumpay sa kasalanan at kamatayan, ipagkaloob mo sa amin ang iyong liwanag. Silayan nawa kami ng kanyang sinag upang maparam ang dilim ng dalamhati sa pagpanaw ng aming mga mahal na yumao. Naway maluwalhati silang makarating sa tahanan mong maluningning sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang ating pong pagninilayan, brothers and sisters, ay ang mga misteryo ng luwalhati. Sisimulan ko po sa Ama Namin at uh, meron pong magli-lead ng dekada ng uh, Santo Rosario. Ang mga misteryo ng luwalhati, ang muling pagkabuhay ni Jesus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw,
Araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin.
para ng papatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
At huwag mo kami ipahintulot sa tukso.
Amen.
Maaari na pong umupo.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Doon. Santa Maria, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Grazie.
Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Io sei benedetto benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Para po sa mga kaluluwa ng mga Marcelo Lucia, Virginia, Leonora, Virgilio, Virginia, Rodolfo Mamon, Josefina, Emilia, Panalangin.
Nung
Mga kapatid, mga pinsan, mga kamag-anak, kamag-anakan, mga kaibigan at mga katuwang. Father Dennis, Manuel Sacerdote, at iba pang mga mga kaluluwa sa purgatorio at sa, sa kaluluwa ay walang hanggang langit. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Ave
Maria.
Uh, itinataas ko ang mga kamag-anak ko, yumapa na itinataas ko ang mga kaluluwa ng aking mga yumapang minamahal ko sa buhay. Sina Juan Lagundino, Martina Yagyagan, Anday uh, Hassan, Renato Melchor Lagundino, Rita, Bonifacio Guillermo, Erlinda, Maria Teresa, Teresa, Er- Serviliana Mon, Espiritu, Manuel Antonio, Hilaria Gregorio, Simplicio, Erlin, Erlinda, Teodoro, Jesus, Arsenio. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Panalangin para sa lahat ng mga yumao. Amang makapangyarihan sa iyo, nagsisimula at nagtatapos ang lahat ng bagay sa mundo. Ngayon namin gunigunita ang mga mahal namin na namayapa na sina Father John Vela, Marcelo Gira Senior, Melencio Gira, Emilio Ilao Gira, Cornelio Batallones, Jesse Macabunga. Itinataas namin sa iyo ang kanilang mga kaluluwa. Kahabagan mo ang lahat ng mga pumanaw at bigyan ng awa, kasiyahan sa iyong piling sa langit. Dinadalangin din namin ang lahat ng mga nasa purgatorio na sila ay iyong akayin patungo sa kaharian mo. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte.
Amen.
Paalaala sa aming mga mahal sa buhay na yumao na at sa mga kaluluwang nasa purgatorio at walang nakaalaala, ang mga yumao sa digmaan at sa mga kalamidad sa buong mundo. Sila nawa ay silayan ng ilaw na walang hanggan. Amen.
Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Para sa mga kaluluwa ng aming mga mahal sa buhay, lalong-lalo na si Baby Angel, Richelle Angeles Roman, Emily Tristana, Miley, Bert, May, Gerardo, Tatay Roberto, Juan, at sa lahat ng aming mga kaibigan na malalapit sa amin. Amen.
Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Alay para sa mga kaluluwa ng mga mga mahal sa buhay, Macario Sadural, Arlene Sadural, Arceli Sadural Reyes, Leopoldo Alayay, Virginia Palomo, Marco Palomo.
Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Alay po para sa mga kaluluwa ni Susan Rodriguez, Jose Florente, Jose Dionisio Villar, Cesar Magsino, Maria Magsino.
Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Para sa para sa sa mata sa kaluluwa ni Enrique Alcoseta, Pablo Joseph, Jose Gregorio de Castro Senior at Junior,
Para sa mga kaluluwa sa purgatorio at mga walang kaalaala.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Alay para sa kaluluwa ng Virginio Cacho, Flora Cacho, sa aming mga mahal sa buhay, lalong-lalo na sa aming mga magulang.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Alay sa mga yumaong mahal sa buhay, sina Estrada, Eugenio, Aloysia, Gregorio at Joan, sa kanilang buhay nawa ay makaahon sila sa purgatorio at katahimikan na iyong mga kaluluwa.
Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo.
Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.
Kapayapaan kailanman maigawad ng Maykapal sa mga yumaong ating mahal.
Sila nawa ay silayan ng ilaw na walang hanggan.
Ang ikalawang misteryo ng luwalhati, ang pag-akyat ni Jesus sa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama namin, sumag Ave Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Para sa katahimikan ng kaluluwa ng aming mga mahal sa buhay na sina Pastor Soy, si Tatay Henry, si Tatay Jose.
Ave Maria,
Napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Para sa mga kaluluwa ng, ng aming mga mahal sa buhay na yumao na, Lucia Darida, Carlita Rillén, Lorenzo Rillén, Jose Rillén, Caridad de la Cruz, Rodolfo de la Cruz, Lucas de la Cruz, Avelino de la Cruz, Teodora de la Cruz, at Paulita Torres.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Panalangin para sa kaluluwa ng ating mga Neri, Conchita Neri, Eduardo Neri, Helen Neri, Rafael Rivera, Imelda Rivera, Irene Malasi.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Alay para sa mga kaluluwa ni Julian and Shane Alcaide, Lucille Bete, Wilson Alcaide, at lalong-lalo na sa walang nakakaalam.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Third prayer for the souls of the departed, Isidro Ruiz, Lorenzo Escuerdo, Zenaida Diaz, John Paul Sevilla, Victor Abara, Salvador Abara, and Salvador.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Purgatorio. Alay sa mga kaluluwa sa ng purgatorio.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Alay para sa mga kaluluwa Lydia Fernandez, Marciano Fernandez Junior and family.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Alay para sa mga kaluluwa ni Carmen Helos, Lorelei Helos, Eufrasia Alag, Aaron Flavia, at lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapayapaan kailanman ang igawad ng Maykapal sa mga yumaong ating mahal.
Sila nawa ay silayan ng ilaw
Na walang hanggan.
Ang ikatlong misteryo ng luwalhati, ang pagbaba ng Espiritu Santo sa Senakulo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami
Kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo.
Rosario Lee, Rosario Bueno, Domingo Lee, Gregorio Lee, Jose Lee, Lee, at lahat ng mga yumaong walang alaala.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Alay para sa kaluluwa ng aking ina si Gloria Macapia, Dominga Lacambra, Casamiro Lacambra, Jonas Lacambra, at si Maria Pamitan, Alejandro Pamitan, Lupo Pamitan.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Prayer for my parents, Macario and
My dear brother and my sister.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria.